Welcome sa aking munting channel, pero huwag ka magpaloko sa munting na yan. Dito pinapabukas ko ang mga sekreto na ayaw ipaalam ng iba. Mind games, diskarte at mga taktika na pwedeng magpabago ng pananaw mo sa buhay. Ako ang tropa mo na walang sinasanto pagdating sa katotohanan. Kaya kung handa ka na, i-lock ang pinto, ilagay ang earphones, at sumama ka sa laro ko. Let's begin. Kill your negative thinking, Stoic way to mental freedom. Tahimik mong kalaban, sarili mong iniisip. Oras na para patayin yan. Boss, may mga araw ba na kahit wala pang nangyayari parang talo ka na? Yung utak mo puno ng hindi ko kaya, baka mapahiya ako o wala akong silbi. Hindi mo pa sinisimulan pero tinapos ka na ng utak mo. Pero sa Stoic philosophy, may sagot dito, malinaw, matigas at may paninindigan. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano mo tatapusin ang negative thinking gamit ang disiplina, reason at katahimikan ng isang tunay na Stoic. one. Alamin kung sino ang kaaway. Ang unang kalaban mo ay hindi ang mundo, hindi ang bashers, hindi ang past mo. Ang unang kalaban mo ay ang sarili mong isip. Sabi ni Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Ibig sabihin, tropa, kahit anong gulo sa labas, kung tahimik ang loob mo, panalo ka. Example, may job interview ka pero iniisip mo agad na babagsak ka. May babae kang gustong ligawan pero sinasabi mo agad na baka ma-reject lang ako. Ito ang negative thinking at kung hindi mo siya papatayin, ikaw ang mamamatay sa takot mo. two. Ang sandata ng isang Stoic, reason over emotion. Sabi ni Seneca, we suffer more in imagination than in reality. Bago pa man mangyari ang masama, pinaparusahan mo na ang sarili mo sa utak mo. Ang Stoic hindi agad naniniwala sa emosyon niya. Ang Stoic, pinagdududahan ang damdamin at ginagamit ang lohikang espada para gupitin ang exaggerated na takot. Mga dapat gawin, cognitive dagger. Kapag may negative thought ka, gamitin ang three-question rule. one. Totoo ba ito? two. May ebidensya ba? three. Nakakatulong ba ito sa direksyon ko? Halimbawa, wala akong kwenta. Totoo ba? May patunay ka ba? Paano ka nakarating sa ganong conclusion? Gamitin mo ang isip para labanan ang isip. Kung gagamitin mong armas ang logic, walang maling damdamin ang makakatalo sa'yo. three. Disiplina sa isip, hindi sa damdamin. Ang Stoic, hindi emosyonal sa emosyon niya. Hindi niya pinipersonal ang lungkot, galit, o takot. Tinitingnan niya ito na parang ulap lang. Hindi mo kailangang labanan ang bawat damdamin. Kailangan mo lang obserbahan at hayaang lumampas. Pag-aralan sa bawat araw, the Stoic pause. Bago ka mag-react sa kahit anong iniisip mo, huminto ka. Tanungin mo sarili mo, ano ang pinaka-rational na next step? Mas madalas tayong nagkakamali sa mabilis, hindi sa mabagal.
Pag naging disiplinado ang isip mo, hindi mo na kailangang manalo sa gulo. Tahimik ka lang pero kontrolado mo ang direksyon ng buhay mo. four. Ihiwalay mo ang sarili mo sa isip mo. Sabi ng mga Stoic, you are not your thoughts. You are the observer of your thoughts. Hindi porket may negative thought ka, ikaw na yon. Ang Stoic ay may kakayahang umangat mula sa sarili niyang utak. Pag-aralan, Journal of Detachment. Gabi-gabi, isulat ang thoughts mo. Tapos markahan, alin dito ang totoo? Alin dito ang assumption lang? Alin ang emotional noise? Pag naiintindihan mong observer ka, hindi ka basta sinasakyan ng emosyon. Ikaw ang driver. Ikaw ang piloto. Ang negative thoughts? Hangin lang yan. five. Retrain mo ang isip mo araw-araw. Hindi sapat na alam mong may negative thinking ka. Kailangan mong i-retrain ang utak mo. Isip mo parang kalamnan. Kung araw-araw mong nilalason ng takot, hihina. Pero kung araw-araw mong pinapakain ng disiplina, kakapal ang balat mo. Pag-usapan natin ang tinatawag na daily mental reps. Gumising at mag-reflect. Ano ang kontrolado ko ngayon? Huwag agad mag-react sa mga triggers. Basahin ang isang stoic quote kada araw. Iwasan ang social media drama. Kung ini-expect mong tumigil ang negative thinking ng isang araw, hindi yan stoicism, boss. Stoicism ay lifestyle, hindi pampalubag loob, kundi panangga. Ang tunay na Stoic, hindi siya robot. Marunong din siyang masaktan, magduda o matakot. Pero ang kaibahan, hindi siya alipin ng mga naiisip niya. Thoughts are visitors. You don't have to serve them tea. Kaya boss, oras na. Patayin mo ang negative thinking mo. Hindi sa sigawan kundi sa disiplina. Hindi sa drama kundi sa tahimik na lakas. Maging stoic at buuin mo ang sarili mong kalayaan sa isip. Kung nakuha mo ang value sa video na ito, boss, mag-comment ka ng tahimik pero matatag. Like, share sa tropang overthinker, at subscribe para sa susunod nating Stoic Series episode. Tahimik na laban, paano kumalma kahit magulo na ang mundo. Hanggang sa muli. Salamat.